Hello?
Ang makahanap, twenty pesos. <laughs> Hanapan piso kami dito. Ang makahanap, twenty pesos. Hanap-hanap! Ano?
Clue.
Ha?
Yung
Mamaya na yung clue. Hanap muna kayo. <laughs> Dali. Wala sa kalsada ha. Hindi yan lalagpas dyan. Ah, doon sa gate. Hindi napansin, pinatong ko ron.
Ano yung clue?
Clue? Hindi bababa, dyan lang. Malapit lang.
Di mo baba. Dito? Dito?
Basta, hindi bababa. Yan na. <laughs>
Dito ba kayo, Matt? Mga ganon?
Basta, hanapin nyo. Hanapan nga eh. Eh? Ay. <laughs>
Baka nandyan sa'yo ah.
Wala. Kapkapan nyo pa ako eh. Wala dyan, Mix. Hindi nga lalagpas ng puno eh.
Ha?
Hindi dyan lalagpas oh, sa may puno.
Ay, ano yan?
Hmm. <laughs> Hanap-hanap. Ha?
Pagtripan.
Hindi ah. May premyo nga yan eh. Malapit na, malapit na. Basta yung linya nyo, hindi lalagpas dyan sa may puno.
Dito?
Yung linya. Yun na yung clue nyo ha. Unang clue. Yan na, yan na. Yan na. <laughs>
Sino sabi yun?
Malapit na si Migs. Ay, si Migs. <laughs> Wala.
Dito sa loob, wala?
Ha?
Dito sa loob.
Bakit ko sabihin? <laughs> Hanapin nyo nga eh. Dali! Ba't dyan lang kayo naghahanap? Ang lawak-lawak dito. Bakit dyan lang kayo? Oh, yun na yung clue nyo ha. Bakit dyan lang kayo naghahanap? Malawak ang semento.
Ah, ganun! Malawak na semento, ha?
Oh. Sabi ko yung linya nyo, hindi lalagpas ng puno.
Sa semento ba?
Ha? Kahit saan!
Si B B K, ah?
Kahit saan!
Chocolate! Kalawak na semento.
Ha? Ang dilim na oh.
Oy, ihi ka ng ihi. <laughs> Balisaw-saw ka na.
May malapit nang makikita.
Ang layo nyo eh.
Sabi ka malapit.
Malayo kayo.
Ah, malayo. Layo. Sabi mo, malapit, malapit.
Ayun!
Ay.
Saan?
Uy. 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 Malayo pa.
Uy.
Malayo.
Basta, malapit na.
Oh,
Malawak ang semento oh. Malawak oh. Tabi-tabi pa kayo ah. Maghiwa-hiwalay kayo.
Malapit na dito sa akin.
Ah, bahala ka.
Hmm.
<laughs>
Ikaw kaya maghanap.
Ako maghahanap.
Ay, wag.
Pag ako naghanap, ako mananalo. <laughs>
Palit tayo ako.
Ah, suko na oh.
Malapit sa amin.
Suko na.
Malapit sa amin.
Malapit sa inyo.
Oh, malapit sa amin.
Oh, dali.
May nakaapak.
Ha?
May nakaapak.
Hindi. Wala sa lapag. O, yun yung clue.
Hindi.
Wala sa lapag.
Last clue pa. Last.
<laughs> Last clue.
Last lang. Last na lang.
Nasa
Taas, nasa baba. Last na lang. Last.
Medyo taas. Yan.
Hmm.
Medyo taas.
Diya, diya.
Doon na naman sila. <laughs>
Dito, diya.
Oh, last clue, last clue.
Okay.
Pwedeng silipin.
Oh,
Pwedeng silipin.
Sana.
Binubuksan yun, binubuksan.
Uy.
Pwedeng silipin. Dilim na oh. Yun na yung clue nyo ha, binubuksan. Ano yung mga binubuksan?
Dito, dito.
Wala ka, hanapin mo.
Eh? Si Martin. Frank.
<laughs>
Ah.
Ano ba yung binubuksan? Ba't nandiyan kayo lahat? <laughs> Yun na nga yung last clue nyo eh.
Last pa.
Pwedeng dungawin. Binubuksan.
Last pa.
Yung last pa. Yun na yung last clue nyo. Dali, madilim na.
Ah.
Nako, malapit na. Malapit na.
Ti, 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 ti. Nakita ko ah.
Ayan.
Last one.
Ay, may ilaw na. Ba't diyan kayo naghahanap? Binubuksan ba yan?
Sabi mo, binubuksan.
Kaya nga. Ano yung mga binubuksan?
Lapa.
Ha? Ewan ko sa'yo. <laughs>
Bato.
Ano, ano yung?
Bato? Bato yung binubuksan?
Hindi.
O
Isipin mo kung ano yung mga ano binubuksan.
dahon?
Dahon.
Ito?
Hanapin nyo. Wala. <laughs> Nako, ayan na. Ayan na. <laughs> Sinilip na. Sinilip na.
Nakin? Nakin?
Dali.
Sinip? Nakin?
Hindi, basta. Ayan na. Ayan na. Ayan na.
Sa baba.
Dali, malapit na.
Sa akin? Malapit sa akin? Palagi na lang ang akin.
Malapit sa inyo. Malapit sa inyong apat.
Uy.
Ayan na, ayan na. Malapit na. Ano? Wala na, madilim na. Ayan na.
Balot.
Ah, panalo si Bobok.
Ay, mo nakita ko.
<laughs>
<laughs> Binubuksan na yan.
Ano ba yung binubuksan?
Hindi oh. Hindi na nandito oh.
<laughs>
Adiyan! Kita na kung di ako nagpatang.
Ah, dito, nakapatong dito. Ayan, dyan.
Ay, binubuksan.
Nakapatong dyan sa gate. Oh, panalo si Bobok.
Oh.
Yeah! <laughs> Osip-osip lang.
Bago siyempre lahat hindi ka pa nakapalo sa akin page, baka naman. Ay, madaya si Kuya Mark, bagay sabi niya, shout out kay Fuego!
<laughs> Pego.
Tama gid ko. Kundi gid ano, kita gid na kundi ano di oh.
Muntik ka na kanina, di mo tinuloy eh.
Nga na.
<laughs> Champion! Yeah! Bobok.
Kao, hanip na kalukuhan yan. Kalukuhan!
<laughs>